Hello, mga kababayan. So guys, ang isda talaga nahuhuli sa bibig, no? So, ba't ko nasabi to? Kasi guys, nung tinatanong si Vice President Sara Duterte ni Senator Risa Hontiveros, no, kung ano ba yung tungkol dun sa kanyang libro, no? Eh, ang layo ng sinagot niya. Kumbaga, eh, kunento pa niya na itong si Senator Risa Hontiveros dating lumapit sa kanya, nagpapatulong kasi two times na daw na natalo. Tapos eh, nagpapatulong para nga manalo sa 2016, no, na pagkasenador. So, kumbaga man, pinaliwanag naman ni Senator Risa Hontiveros na oo, nagpunta siya sa Davao at syempre, courtesy niya yon na pumunta dun sa pinaka ina ng bayan o kaya ama ng bayan na nagkataon si Vice President Sara Duterte ang mayor nun. So, kumbaga man, ang layo, laging yung mga tanong, imbis na maging objective, itong si Vice President Sara Duterte, lagi niya pinipersonal, 'di ba? Hindi siya mag-stick dun sa issue. Ang issue tinatanong, ano ba yung tungkol dun sa aklat na yon at bakit kailangang gumastos ang gobyerno, gamitin ang pera ng bayan na 10 milyon para sa pag-imprenta nung aklat na yon, no? Na siya pala ay actually gagamitin niya para i-promote yung sarili niya. Alam niyo kung bakit? Kasi sabi niya, ang libro na daw na yon ay kaya daw ganun ang tanong ni Senator Risa Hontiveros kasi ang libro na yon ibibigay sa mga bata, syempre mababasa ng mga magulang, ang mga magulang ay mga botante. So, kumbaga man, inaano niya, kakalat doon yung pangalan niya, nagkalat doon yung pangalan niya kasi siya yung may akda, di ba? So, kumbaga man, ni-reveal niya yung pinaka-purpose, no, nung kanyang aklat na i-promote pala talaga ang sarili niya at makarating sa mga magulang ng bata na to para na sa gayon siya makilala at sa panahon na boboto, no? Siyempre, ibig sabihin, nandoon na pala yung intention niya na alam niyo na na kakandidato siya bilang presidente sa 2028 at kumbaga man, eh, maging matunog na yung pangalan niya dito sa mga magulang ng mga batang bibigyan ng libro na to, ay aklat na to. So kumbaga man, pinopromote na niya yung sarili niya sa mga magulang na botante ng mga batang to, pinadaan niya lang pala sa pamamaraan na kunyari aklat para sa mga bata. Pero alam naman niya kasi, ang mga bata pagdating sa bahay, yung mga magulang, binubulatlat yung mga learning materials nila kasi tinututora nila yung mga anak nila, di ba, na gumawa ng assignment.
So mababasa doon, no, na nakakapagtaka, no, yung pinaka ano ending ano niya, page niya kung saan pinakilala siya bilang may akda. Napakalaki ng picture niya. Tapos eh yung mga ano niya, accomplishments niya, 'di ba? Tapos isa siyang ano, tunay na kaibigan. So ibig sabihin ko, imbis na tama nga si ano, Representativecastro, no, yung iba na mga author, maliit lang yung picture nila. Tapos sasabihin lang nila kung kanino nila gusto magpasalamat, no? Tapos eh yung ano, kanino nila kinukuha inspiration na yon sa pagkalikha ng kanilang aklat, di ba? Napakaliit ng picture, ID picture. Pero ito, talagang ano, ang laki na pinopromote niya talaga yung sarili niya para sa next election, eh ano na, maging common name na siya o makarelate na o meron na siyang familiarity doon sa mga botenteng magulang ng mga batang to. Na sinabi naman ni Senator Risa Hontiveros na hindi pwede na gastusan ng bayan ang isang libro, no, o isang aklat na akda ng isang nagtatrabaho sa gobyerno, isang mambabatas o kaya isang presidente, isang vice president, di ba? Tapos yung mga libro nyo, ipropromote nyo yung sarili nyo, tapos ang gagamitin yung pera ay pera ng bayan. A big no-no, di ba? Hindi pwede yun. Tama nga si ano, representativegarin, no? Na humanap siya na maging sponsor nung kanyang aklat na yon. Kasi, kumbaga man, ano yun eh, parang promotional tools niya yung sa sarili niya para sa paparating na eleksyon kung saan tinatarget niya talaga na kumandidatong presidente. So, kumbaga man guys, no, wala talaga sa isip natin, no? Ako nga hindi ko naisip yun eh, na makakarating pala yun sa magulang, tapos yung mga magulang, botante, no? Pero, ayun na, ni-reveal na niya mismo yung pinaka-purpose ng ano, pagkakalikha ng aklat na yon, na ang gusto pa niya, pera ng bayan na ipanggasto sa pampalimbag, no? Tapos eh, ang ipropromote pala yung sarili niya. So, ayun lang guys, no? Talagang etong ano, si Vice President Sara Duterte, napakasidhi ng kanyang kagustuhan na maging presidente natin, no? Napakalaki ng ano niya talaga, yung tingin niya sa sarili niya na mananalo siya, no? Ang sa tingin ko, hindi siya mananalo kung sa normal na bilangan ng boto. Kasi alam na ng mga taong bayan yung ginawa ng tatay niya, kapatid niya, di ba? Pati siya, yung ano, mismong kanyang performance dito sa gobyerno, di ba? Na wala naman. Pero dahil nga hindi siya nagkokomento sa China kahit na inargabyado na ang mga ano natin, mga tagapagtanggol sa West Philippine Sea, eh baka alam niya na kikilos ang China. Kumbaga man, dadagsa ang pera ng China para nga matulungan siya para manalo siya. Siguro alam na rin ni Vice President Sara Duterte na pera ang kailangan para manalo sa eleksyon, no? Kasi aminin na natin yung mga nasa gobyerno, no? Mga governors, mayors, di ba? Mga barangay captain, mga barangay, no? Nababayaran yan. If the price is right, kaya kanilang ipanalo. So, ayun, hindi naman lihim sa atin yun, di ba? So, hindi ko nilalahat, pero mostly ha, mga corrupt. Kaya ang mga nananalo, maski dyan sa Comelec, no, di ba may katiwalian. Kaya ang mga nananalo pala, yung pinaka-highest bidder na talagang nagbayad, nangakong magbabayad. Kaya ang mga nananalo, hindi yung kagustuhan ng tao eh. Kumbaga, parang meron na talaga mga listahan na yun na talaga ang lalabas kasi yun na yun talagang nag-pledge o nagbigay na, nag-down payment na para manalo sila. At yun ay hindi yun ano ha, imbento ko ha. Totoo yan guys kasi may dayaan maski sa Comelec, no? At hindi ko naman sinasabi si ano yan ha, Comelec Chairman Garcia kasi kakaupo pa lang naman niya. Wala pa siyang kinakaharap na election, local o ano man ha, national. Kasi di ba kaka-appoint, in-appoint lang siya ni President Marcos. So ibig sabihin ko, masusubukan natin yan sa local election sa 2025, no? Kung may dayang nangyari sa Comelec. So, ayun lang guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!